Aries, ang pahiwatig ngayong araw ay maging matyaga sa iyong mga natapos na plano at muling daanan ng pag-aaral pa, dahil may senyales na nalalapit mo ng maging tagumpay. Basta think positive ay magkakaroon ng katuparan ang lahat ng pinaghirapan, at ngayong araw ay mahina ang iyong enerhiya ng swerte. Sa mga pakikipag-usap sa ibang tao, pahinga ng katawan ang mas naaayon, kaya umiwas ka muna sa mga transaction, ang pahiwatig ng wala kang maging suliranin sa hinaharap. Sa iyong pera ngayong araw, ay dapat na maging mas masinop ka para mahawakan mong mabuti ang swerte mong pera na nagbibigay ng pag-asenso. Sa trabaho ay maging mas mahinahon ka sa mga gawain, kung makakatapos ka ng maayos ng walang paulit-ulit, ay papuri ang iyong makukuha sa ilan sa superior, lalo na kung sa babae siya ang pwedeng magbigay pa sa iyo ng ikakaasenso sa trabaho. Sa pag-ibig, ay may senyales na pwedeng ikaw ay madalaw, na may rita sa nakikita sa minamahal, pigilan mo makapagsalita ng walang maging problema para maging masaya pa rin ang pag-iibigan. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color gold, number 19, number 21 at number 33. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay, dapat ay laging maging maingat ka kung sa mga kausap, ay may pagpapataan ka sa pagbibigay ng iyong mga kaalaman, mas mainam na may sikreto ka, para mas aayon sa iyo ang sitwasyon ng magkatuluyan, kayong magkasama sa mga project na inyong pinag-uusapan ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay pumunta ka muna sa bahay ng Diyos, para maalagaan ang iyong kalusugan, at kung may gagawin kang isang mahalagang desisyon, nang may gabay ka ng katalinuhan. Sa iyong pera ay maayos ngayong araw, pwede kang magpalabas ng pagpapahiram ng pera sa kapamilya at pagdami, at laging kang magagabayan na bigyan ng pagkakaperahan. Sa trabaho ay maayos ngayong araw, walang senyales na problema, hangga't maaga kang nakakapasok, ay papabor sa iyo ang sitwasyon para makita ang iyong kasipagan sa trabaho at hindi ka madadalaw ng problema.
Sa pagmamahalan ay masaya ngayong araw, walang senyales na tampuhan, maging malambing ka, at madali kang nakakausap ng pamilya, nang lalong sumigla ang pagmamahalan sa pag-iibigan, at patuloy ang iyong gabay, na mag-aalaga ng inyong kabuhayan ang pinapahiwatig. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 19, number 24 at number 39. Gemini, may pahiwatig ngayong araw kung may mga nakausap. Para sa iyong mga nagawang project ay pwede ang isa sa kanila, ay pwede nang maging maayos, at may tutuloy na ang mga plano, na nagbunga na ang pagiging matyaga ang pinapahiwatig. May aura ka ng buenas ngayong araw, sa gustong ibang magagawa, pero dapat ay maging mas maingat ka rin, dahil madami rin ang gustong sumama sa iyo, kaya dapat ay maging mapamili sa mga makakasama, lalo na kung may pera sa pinag-uusapan, ang pahiwatig ng iyong gabay. At kung may deal ka sa malayong lugar, ngayong araw ay tumuloy ka, may kaalaman ka, doon na makukuha na iyong magagamit sa pamumuhay. Sa trabaho ay maayos ngayong araw sa magagawa, kung lagi kang maagang nakakapasok, ay doon mo makukuha na baka magtuloy-tuloy na ikaw ay makakuha, na pagkatiwalaan na mabigyan ng pag-asenso sa posisyon, sa napasukang hanap buhay. Basta laging matyaga ka sa trabaho ang pinapahiwatig. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number 19, number 24 at number 36. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung may gagawin, ay huwag kang masyadong agresibo sa usapan, ang mas makinig ng maayos ang mainam na gagawin, kahit alam na alam mo ang topic, sa pakikinig mo ay may sasagi sa iyong isipan, ng mga bagong idea pa, kaya pag nagsalita ka na ay okay sa mga kausap mo, ay pwedeng masama ka na sa deal para gumawa ng isang pagkakaperahan, at ngayong araw, ay umiwas ka sa mga kausap, kung mayroong ipagmamalaki ang gusto lang, ay makadikit sa iyo para makinabang, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay maayos, pwede kang magpalabas ng pera kung sa investment, sa tama ang interest na legal at makakaipon ka ng pera. At kung may bigla ang gastusan, sa mga magulang ay pwede kang tumulong, nang lagi kang pinagdarasal na laging maganda ang iyong kalusugan.
Sa trabaho ngayong araw ay maganda ang pahiwatig, sa gawain ay maayos at ikakaunlad para sa iyo, na pwedeng makuha mo pa ang pagtitiwala ng ilan sa mga boss. Ang iiwasan mo lang ang maglibre ng makakain sa mga kasama sa trabaho dahil sila ang nabibigyan mo ng swerte, ng katalinuhan. Ang pinapahiwatig Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number 20, number 14 at number 36. Leo, ngayong araw ang pahiwatig ay may pagkakataon na maganda, na ikaw ay makakita ng makakasama sa mga plano mong negosyo, at may good vibes kayo na magkakasama ng matagal, kung mapupundar ninyo ang pagnenegosyo. At ngayong araw ay mahuhusay matalino ang kaisipan, kaya madali kang makakagawa ng mga paraan, kung may mga kausap, sa pagkita ng pera, o sa paggawa ng plano, kaya oras na may magbigay ng proposal, ay dapat mong pag-aralan kagad. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya, ay iyong sabihan na dapat maaga sila kung may mga schedule na kakausapin, dahil may good energy sila ng kahusayan sa mga magagawa ngayong araw. Sa iyong pera, kung lalapit ang ilan sa mga kapatid, ay iyong pagbigyan kung may extra kang pera, sa ganoon ay lalong magiging mahusay ka sa pagkita ng pera, ang igagabay sa iyo ng kapalaran. Sa pag-ibig, kung mayroon kang iniirog, at may pitak din sa iyong puso, ay huwag mo nang patagalin ang pagbibigay ng salitang mahal mo rin siya, dahil doon lang kayo mas lalong magkakakilala, at doon mo malalaman na pwedeng ba kayong maging isang nagmamahalan, ayon sa iyong gabay sa pag-ibig. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay maayos na araw, maging maingat ka lang sa pagsasalita, lalo na pagtungkol sa trabaho, nang safe ka lagi sa mga gagawin at walang makaagaw ng iyong kahusayan, ang pinapahiwatig ng walang makaungos sa iyo. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color white, number 26, number 39 at number 10. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay.
Kung magbibitaw ka ng gustong sabihin, ay maging maingat. Dahil ang madidinig sa iyo, ay yun na, wala nang bawian ang pahiwatig, lalo na sa mga kausap pwedeng malamangan ka kagad, o pwedeng may alinlangan sila na ikaw ay iwanan, dahil sa iyong nasabi, at ngayong araw ay mahina ang iyong damdamin, madali kang maawa, kaya iwasan mo ang ibang tao. Sa mga kapamilya mo ibigay ang madali ka maawa, at matutulungan mo sila ng maayos at sasa iyo naman ang laging gabay na magkaroon lagi ng pagkakataon na kumita sa mga ginagawa. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan kung mayroon kang ekstrang pera, ay bigyan mo ng regalo o pasalubong ang minamahal, at kung kaya pati miyembro ng pamilya, nang patuloy na dumadami ang good energy ng swerte sa pamilya ng nagpapaligaya. Sa trabaho ang pahiwatig ay wala kang magiging problema sa gawain, sa kasama sa trabaho, na tao ka dapat mag-ingat sa mahilig magsalita, ng pagyayabang, at minsan ay tukso pa ng pagmamahalan, tukso siya ng problema sa iyong ngayong araw kaya dapat mong iwasan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color silver, number 10, number 24 at number 29. Libra, ang pahiwatig ng gabay ngayong araw, maging maingat sa pagsasalita, maging maunawain dapat sa mga kapamilya, kahit pa sila ay lagi mong natutulungan. At kung hihingi muli ng tulong, kung masaya ang aura mo sa pagtulong o sa pagtanggi, ay hindi ka basta-basta madadalaw ng hanging nagdadala ng bad energy sa mga ginagawa ang pahiwatig, at huwag ka munang bibiyahe ng malayo ngayong araw, dahil pwede kang makakuha ng negatibong enerhiya, ng pagkainis at paghina ng kalusugan. Mas naaayon pa sa iyo ang mamasyal kayo ng minamahal, ay magbibigay ng pagganda ng kalusugan at mag-aalis ng bad energy na nakuha ninyo sa ibang tao. Sa tahanan ang pahiwatig sa miyembro kung may gumagawa ng plano na magtratrabaho sa abroad, basta gabayan mo at laging ikonsulta sa iyo, nang hindi sila mapunta sa alanganin sitwasyon kung matutuloy na ang pinapahiwatig, at sa iyong pera ay mainam na makatulong ka sa mga kapatid at magulang, kung mayroon ka namang naiipon, nang lagi kang gabayan ng swerte ng pag-unlad pa sa iyong pera ang pahiwatig.
Sa trabaho ay magandang ngayong araw, may senyales na malapit-lapit na ang pag-asenso ng sweldo, kaya mas ipakita mo na maaga kang pumapasok, at laging maaasahan sa mga gawain, nang magtuloy-tuloy na ang magandang pahiwatig sa iyo sa trabaho. Sa pagmamahalan kung may tampuhan kayo, ay hindi na pinagtatagal yan, ikaw na ang gumawa ng paraan na magkasundo, kagad ng walang mawalang good vibes sa pag-iibigan, na nagbibigay ng pag-aalaga ng inyong kabuhayan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number 29, number 11 at number 20. Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig kung laging nasa isipan mo, ang paggawa ng plano ng isang negosyo ay maging mas matyaga ka, at lagi mong ikonsulta sa pamilya, dahil pwede silang makapagbigay sa iyo ng mga ibang kaalaman, basta huwag kang tatanggi sa mga sinasabi nila. Dapat mong pag-aralan, dahil doon ka mas makakakuha ng maayos na gagawing plano, at ngayong araw ay umiwas makisama sa mga biglaang may aaya sa iyo, na sasabihin ay pagkakakitaan o dapat na makita mo ang kausap, mas mainam na iwasan muna nang wala kang maging gastos, at ibang tukso ng hindi aakalain, na pwedeng mangyari ang pahiwatig. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ay walang pagpapautang sa ibang tao at pagtulong, magulang at kapatid ang dapat tulungan kung sila ay lalapit sa iyo, nang dumami ng dumami ang positive energy ng swerte sa iyo. Sa pagmamahalan ay may senyales na magkakaroon ng suliranin, kung ikaw ay magpapadala sa iyong mabilis na magalit, kaya maging mapagpasensya muna para walang maging problema sa pag-iibigan. Sa may negosyo ngayong araw ay pag-unlad ang pahiwatig, maging maunawain ka muna sa pangangailangan ng tauhan na alam mong sa pamilya gagamitin ang nilalapit sa iyo, nang sa ganoon ay lagi mo silang maaasahan na pagyamanin ang iyong negosyo. Ang pinapahiwatig, Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number 26, number 15 at number 37.
Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay, may bigla ang pagkakataon na may ilalapit sa iyo na pagkakaperahan, dapat ay maging maingat ka sa tamang plano at pamamaraan, ay pwede kayong kumita ng maayos ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay may maayos kang aura na pwedeng mapagkasundo, ang may mga maliliit na tampuhan sa pamilya ng mga magulang, at okay din ang aura sa mga deal na maliitang pagkakakitaan. Sa iyong pera naman, ay maging maingat ka sa pagpapalabas ng pera, kahit pa iyong matagal ng kaibigan, hindi ayon ang araw ngayon, para ikaw ay magpautang karamihan ay hindi makakabayad, at pwede mo pang makagalit ang pahiwatig. Sa trabaho ay may senyales na madaming gawain na importante ang maibibigay sa iyo, dahil may tiwala sa iyo ang mga superior, kaya dapat mas maging maingat sa mga gagawin ng makuha mo lalo ang kanilang tiwala ng superior ang pahiwatig ng ikaw ay pwedeng matulungan nila. Kung nag-iisip ka ng pag-asenso sa trabaho ang pahiwatig, Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color silver, number 22, number 33 at number 10. Capricorn, ngayong araw kung may schedule ka sa may kalaywang lugar ay dapat na iyong mapuntahan, pagkakataon para sa iyo ang mga kaalaman na malalaman, dahil ang magiging kausap ay pwedeng magkaroon ng pagkakasundo, at pwedeng ring matuloy na pagsasama sa hinaharap sa mga gusto ninyong magagawang project. Ngayong araw, sa ibang kausap ay iwasan mo muna ang maging malambot ang puso, dahil masasamantala lang ang iyong kabaitan, kung magiging mabait ay magagastusan ka nang wala ng balikang pera ang pahiwatig. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya, ay mag-ingat ang pahiwatig, dahil may kahinaan talaga na sila ay may good energy, kaya magdoble ingat kung may kausap sila, baka sila ay mabigyan ng kalungkutan kaya iyong mga sabihan. Sa iyong pera ang pahiwatig ay bawal ang magpautang, anak na may asawa ang iyong bigyan kung mayroon kang ekstrang pera, at ang minamahal ng walang makaagaw ng swerteng pera, sa inyo na inyong mahahawakan ang pahiwatig.
Sa trabaho ang pahiwatig ay laging maaga kang pumasok, doon magsisimula ang good vibes mo na mapansin ka, na ikaw ay maaasahan sa mga dapat na magagawa, at huwag ka nang sumama sa pag-aaya sa iyo, nang kasama sa trabaho kung may ibang pupuntahan, nang ligtas ka sa problema ng tukso at pagkakagastusan. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number 22, number 15 at number 16. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ay pag-iingat. At iwasan ang magtiwala kagad kahit pa na malalapit mong kaibigan, at kung malakas pa ang pakiramdam, ay walang makakagawa sa iyo ng kalokohan, nang magawa mong maayos ang gagawin pakikipag-usap lalo na kung isang pagdedesisyon, na ang dapat na mangyari ang pahiwatig, at huwag ka magbibigay din ng kabaitan mo sa ibang tao ngayong araw, dahil may senyales na gusto ka lang maisahan, kaya umiwas ka na naman kahit pa iyong kaibigan. Kung aayain ka sa pagkakaperahan, gagawin ka lang ng sangkalan ng gastos. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig, ay huwag ka muna tumanggap ng bisita, dahil kayang magdala ng negatibong enerhiya, ng pagkakagalit ng relasyon sa tahanan. Sa pagmamahalan ang pahiwatig hangga't lagi kang malambing sa minamahal, ay lalong gumaganda ang pangarap na kayang maituloy para sa pag-asenso ng kabuhayan. Sa trabaho dapat ay laging gawin ang masipag sa trabaho. Para ikaw naman ay makalapit na sa hangad na ikakaasenso, ang senyales ay dapat kang maging maramot sa pagbibigay ng kaalaman sa babae na kasama sa trabaho, hangga't hindi mo pa nakukuha ang pangarap, dahil siya ang pwede mong makalaban sa posisyon. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number 10, number 36 at number 25. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ay pinag-iingat ng gabay kung may deal ka at sa mga pupuntahan, dapat hindi ka kagad magtitiwala sa mga kausap, ang maging wise na maingat ang magpapasaya sa iyo at maglilihis sa sitwasyon na pwede kang maging alanganin, at kung ayaw nila ay huwag mong ipilit dahil hindi sila ang tamang tao o grupo na para sa iyo. At ngayong araw ang iyong kahinaan ay ang ugaling mabait, dahil kung magiging mabait ka, ay pwede kang magbigay ng tulong at pwede kang makuhanan ng bagay na mahalaga sa iyo, kaya iwasan mo muna ang pagiging mabait ngayong araw. Ngayong araw ay pwede kang magpalabas ng pera, kung sa pagtulong sa magulang at kapatid at kung may ekstrang pera, kung may investment na legal ay pwede ka ring maglagay ng pera. Doon ay maiipon mo ng maayos ang kikitaing pera doon ang pahiwatig. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay walang senyales na problema ang pagiging matulungin at masinop mo. Ngayong araw sa mga gawain ang mag-aangat ng iyong kahusayan sa trabaho, ay doon din mag-uumpisa na ikaw ay kakitaan ng mga boss na pwede kang pagkatiwalaan talaga sa trabaho. At pwedeng umpisa na ikaw ay mabigyan ng pagkakataon na humabol sa maayos na posisyon. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number 25, number 19 at number 30.